So itong mga iilang tips na ibabahagi ko ngayon, makakatulong to sa inyo. Hindi ito yung mga common na mga riding tips na naririnig nyo na. Makakatulong to mapa long ride man, mapa short ride man, mapa newbie ka man, or intermediate uh, level na rider. So samahan nyo ako kasi meron din akong sorpresa at the end of this video. Panghuling tip ko, meron akong sorpresa doon.
For context, meron na akong ginawang riding tips, especially sa mga mahilig mag long ride. Two or three years ago pa yon. Pero isa yon sa mga pinakamaraming nanood na videos ko dito sa YouTube. So ito, gagawa ulit ako, parang continuation na ito. Although meron akong mga iilan dito na siguro isa or dalawang tips na ibabalik, pero mas malalim na siya ngayon <laughs> or may, may iilan pa akong puntong dapat i-discuss. So yung unang tip ko is about music. So most likely, ang perception natin or yung iniisip natin kapag music is pang pa-iwas antok, iwas inip habang bumabiyahe. Yes, tama naman. May punto naman kayo doon. Katulad nito, meron akong helmet intercom. Itong helmet intercom na to, pwede nating or pwede akong makinig dito ng mga music galing sa aking cellphone. Ini-stream ko lang siya. Tapos yun, nakikinig ako ng music. Pero most of the time, bakit? Kasi merong downside ang music or pakikinig ng music habang bumabiyahe, habang nagmumotor, habang nagda-drive. <laughs> Kasi ang music nagre-resulta sa tinatawag nating mental fatigue. At the same time, meron din siyang epekto pagdating sa ating reaction time. Nadidelay ang ating reaction time. Actually, meron tong mga studies. Uh, meron talagang pinagbabasehan itong mga bagay-bagay na to. Pero hindi ko sinasabi na wag na tayong makinig ng music. Actually, pwede pa rin naman yung mga slow na music at yung mga kanta na walang lyrics. Instrumental, kumbaga. Kasi yung mga mabibilis na music, malalakas, tapos merong lyrics or merong kumakanta talaga, yun yung tinuturong nakaka or nagre-resulta ng mental fatigue or nakakapagod sa isip natin, na nagre-resulta din ng delayed reaction time. So, yun yung pinakaunang tip about music. Yung pangalawa naman is about visor or yung kulay ng visor natin or yung kulay ng ating mga sunglasses kung meron tayong sinusuot habang nagra-ride. Na ako personally, ito na lang clear yung sinusuot ko na ibabahagi ko mamaya kung bakit ganon. Merong mga kulay na nakakatulong sa atin habang bumabiyahe. Merong, siyempre, merong nagka-cut ng sunlight para hindi tayo masilawan. Pero yung kulay na nag-e-enhance ng kulay, or yung kulay, <laughs> yes, yung kulay ng visor na nag-e-enhance ng kulay at contrast, eh yun yung kulay na amber o kaya yellow. So sa mga panahon na medyo low light, medyo gloomy, walang araw na nagpapakita, maganda yung amber or yung yellow na helmet visor na kulay. Unfortunately, meron siyang parang side effect. Yung mga lubak, Hindi natin masyadong nag-gauge or natatansya kasi na-enhance din niya. Yun lang yung downside nun. Pero pagdating sa medyo low light na situation, na-enhance niya yung kulay at contrast. So nakakatulong siya sa overall visibility natin or clarity ng ating nakikita. Gray naman, yun yung generally speaking kulay na hindi nakakaapekto sa tinitingnan nating mga bagay-bagay. Bale, ang positive or yung advantage niya is nakakat niya yung sunlight para hindi tayo masyadong nahihirapan tumingin, baga hindi tayo nasisilaw. Now ako personally, yun yung sinabi ko kanina na ang ginagamit ko na lang is itong clear visor. Is basically, ayaw ko na nang papalit-palit ng lens, especially kung naaabutan ako sa gabi. Now pagdating naman sa silaw, actually, hindi na ako masyadong nasisilaw kahit na tirik yung araw. Kasi ito, hindi ko ina-advise to ha. Huwag niyo akong gayahin. Ito, binabahagi ko lang yung experience na ginawa ko para hindi ako na, or di, di na ako masyadong masilaw sa panahon kung saan tirik yung araw. Bale, every morning, sunrise pa lang, lumalabas ako, nagsa-sun gazing ako. Tumitingin ako sa araw, pero segundos lang. I mean, one to two second lang. Tapos tingin ulit sa baba, tapos tingin ulit sa araw. Or kung masyado nang intense yung sikat ng araw, pipikit lang ako, pero yung mata ko or yung mukha ko facing pa rin sa araw. So parang tinitrain ko <laughs> yung mga mata ko na hindi na masyadong masilaw sa araw. So na naging positibo, positibo naman yung effect niya. Kahit nga sa gabi, yung mga kasalubong ko na hindi na ako nasisilaw. I mean, kaya ko siyang titigan. <laughs> Yes, yes, hindi ako nagbibiro dito. Kaya ko siyang titigan na hindi pumipikit. So yun yung isang bagay na nakatulong sa akin. Pero yun nga, huwag niyong gayahin yung sinasabi ko. Bale, experience ko lang to. Binabahagi ko lang. So yun yung pangalawang tip. Pangatlo is over-gripping. So iwasan nyo yung over-gripping. Masyadong tense yung pagkahawak nyo sa manibela nyo kasi nakakapagod yun physically. I think naibahagi ko na to dati nung first time kong mag long ride, two thousand nine yata yun, two hundred forty kilometers, balikan yon. Yung kamay ko nun after ng biyahe, dahil sa over-gripping, hindi na ako makapag-text. Hindi lang sa masyadong tensyonado yung ating kamay. Pwede rin yan kung masyadong mabilis yung ating takbo. Or sabihin na natin hindi tayo komportable sa takbuhan natin. Kasi pag medyo mabilis na, kunwari napapasama tayo sa ibang mga riders na veterano na. So syempre minsan napapabilis din yung ating pacing. Unfortunately, dahil hindi ka komportable sa pace na yon, tensyonado ka. Yung pagkahawak mo sa manibela, medyo persado. Ang mangyayari dyan, the longer the ride, yung mga braso mo, yung mga kamay mo, yung balikat mo, mapapagod. So mag-ride ka lang sa pace or sa speed na komportable ka. Pero hindi ko rin sa- sinasabi na bagalan mo masyado.
Kasi yung, para sa akin lang ha, yung mabagal na pace, masyadong mabagal, inaantok rin tayo, which is <laughs> something na iniiwasan din natin. Kung inaantok ka man, syempre gumilid ka muna as much as possible para maging safe yung biyahe mo afterwards. Yung tamang ride or uh, tamang pace lang. Pace lang na kaya mong i-maintain na hindi ka inaantok, saka hindi ka rin tensyonado, hindi ka nag-o-overgrip. Now, yung pang-apat na tip is about helmet padding. Now, alam naman siguro natin na sa pagpili ng ating mga helmet, mas mainam na snug yung fit ng ating mga helmet. Pag masyadong maluwag, hindi tayo safe nun. Especially kung, syempre, natumba tayo, baka matanggal siya or mag-move siya. So, hindi optimal yung protection ng mga helmet natin noon. Now, another thing din, pagdating sa padding ng ating helmet, hindi siya snug fit, maingay din siya. So, ang maingay na helmet, nakaka-contribute din sa fatigue, sa pagod. At the same time, yun nga yung sinabi ko dati, pwede rin tayong mabingi in the long run. Pero yung talagang punto ko ngayon is, pag luma na ang ating helmet or hindi ganun kasnag yung fit ng ating helmet, ang mangyayari, magkakaroon siya ng wobble, mga vibration habang bumabiyahe tayo, lalong-lalo na pag medyo mabilis yung ating biyahe. So ang vibration na yun, nakaka-cause din or nagre-resulta din ng pagod. Kasi yun nga yung sinabi ko, as much as possible, dapat yung energy natin nako-conserve para hindi tayo madaling mapagod sa malayo ang biyahe. Now, speaking of energy, itong susunod na tip ko is about energy <laughs> or nutrition. Ito yung nagbibigay sa atin ng energy, yung pagkain natin. Now, nasabi ko na dati na pagdating sa mga biyahe, huwag masyadong gahaman sa pagkain or wag masyadong damihan yung pagkain natin. Kasi may tendency tayo no na baka antukin tayo. Actually, ito yung explanation ko dyan para maintindihan ng nakararami. As much as possible, bumibiyahe tayo, focus lang tayo sa real whole food. Yung mataas sa protina, itlog, isda, karne, pwede yon. Saka merong natural fats o kaya healthy fats. Kasi yun yung nagpapabusog or yun yung bagay na nagpo-prolong sa ating satiety or yung pagkabusog natin, feeling natin na pagkabusog. So hindi tayo mayat maya kakain. Saka yung energy natin steady. Iwasan natin yung mga iniinom na mataas sa sugar. Anything na mabilis magpataas sa ating sugar, magpa-spike sa ating sugar sa dugo, ang mangyayari, magko-compensate yung ating katawan, ating pancreas in particular, to produce insulin. Si insulin yung pagpapababa sa sugar natin sa dugo kasi ang masyadong mataas na sugar sa ating dugo, hindi maganda. Itong si pancreas yung magpapababa nun by producing insulin. Ang mangyayari, magkakaroon ng tinatawag na sugar crash kasi bababa, magdidip yung ating sugar. Susunod doon yung ating energy, magdidip din.
So, yun yung panahon kung saan inaantok tayo. So, yun yung isa sa problema ko dati. Na-correct yun nung nagfo-focus na lang ako sa, kunwari, most of the time talaga yung hilig kong kainin pag malayuan yung biyahe, itlog lang. Tatlo or apat, ganon. Now, since na-mention ko kanina yung inaantok after kumain, actually, itong susunod na tip ko is about mata naman natin. The longer you ride, nakakalimutan na natin mag-blink from time to time. Nagiging dry yung ating mga mata. Nakakaroon tayo ng tunnel vision. Nakakalimutan na natin na may iba't ibang lugar pa tayong dapat pagtuunan din ng pansin. Kumpare, side mirror natin, kung meron bang sumusunod dito sa gilid-gilid, yung mga ganun bagay. So from time to time, consciously, mag-blink kayo or i-blink nyo yung mga mata nyo. Now, itong susunod na tip naman is sa mga kurbada. I'm sure marami na kayong nakita about kurbada, about banking, banking. I think nakailang, nakakailang video na rin ako noon. Pero itong ituturo ko sa inyo or ibabahagi ngayon is about sa paghinga habang nangungurbada, habang nasa twisties. Iwasan natin na pigilan yung ating hininga. Maging relax pa rin tayo sa ating paghinga, breathe in, breathe out. Kasi ang tendency, pag, lalong-lalo na pag downhill na medyo tensyonado tayo, yun din kasi kadalasan yung nangyayari, medyo tensyonado or nagkakaroon ng tension yung ating mga braso. Kasi pwersado yung force of gravity against siya sa ating katawan, so nagiging tensyonado yung ating mga braso pag ganun. Sa ganong sitwasyon, pinipigilan din natin yung ating hininga habang nangungurbada, which is wrong kasi ang mangyayari, mag-a-add tayo ng tension sa upper body natin. So relax pa rin, breathe in, breathe out pa rin para hindi tayo madisgrasya sa mga kurbada or para mas madali nating ma-facilitate yung counter steering, pag-lean ng ating mga motor, tsaka hindi kumontra yung ating isang kamay. Kasi sa mga kurbada, may, may tendency na itong kabilang kamay kumukontra. Kunwari, nangungurbada tayo pa kaliwa, itong kanang kamay kumukontra. Nagka-counter steer tayo sa kaliwa natin, pero ito kumukontra. Dahil yun sa tensyon na nangyayari kung masyadong tensyonado tayo or yung breathing natin hindi relax. Now itong panghuli naman is about hydration. Actually, na-mention ko na rin to dati, pero kailangan ko siyang i-share ulit kasi kung di nyo alam, tumatakbo na rin ako. Nasa running era na rin ako. So sumasali na rin ako sa mga fun run, sa mga half marathon. Although half marathon pa lang yung pinakamalayong sinalihan ko. Isa ang hydration sa pinaka-importante sa ating katawan. Yes, sa mga biyahe, importante yung kondisyon ng ating mga motor. Pero napaka-importante din yung kondisyon ng ating katawan. Tayong mga rider. Actually, kung meron mang mas importante, mas importante tayo. Kasi tayo yung magmamaneho sa motor. Pagdating sa hydration, lalong-lalo na dito sa atin na mainit, nasa tropical country tayo, pwede tayong mawalan ng tubig sa katawan ng around zero point eight to one point five liter per hour kung masyado talagang mainit yung panahon. Tirik yung araw tapos ganito yung ating sinusuot, mainit. Ganun karaming tubig ang nawawala sa ating katawan. Now, ang mangyayari pag dehydrated tayo, one to two percent na dehydration lang, nakaka-apekto yun sa concentration natin, nakaka-delay sa ating reaction time, saka nakaka-cause din ng pagod. So yun yung isang bagay na dapat din nating iwasan, dehydration. At dahil doon, meron akong dinadala palagi sa mga biyahe ko, ang lalo na kung long ride or sa mga fun run na sinasalihan ko. Yun din yung rason kung bakit sinabi ko kanina na meron akong sorpresa. So mag-iigib muna tayo ng tubig. Kagaya ng nakikita natin ngayon, merong dalawang tao nag-igib ng tubig. So
So ito yung sorpresa ko sa inyo. Kung nano, nanonood pa kayo ng video hanggang dito, magbibigay ako, mamimili ako ng tatlong tao, pagbibigyan ko nito. So bale, mamimili ako ng tatlong tao na bibigyan ko ng ganito, Quench na tumbler. Actually, hindi ganitong kulay, merong ibang kulay nito. Pero yun nga, tatlo yung bibigyan ko nito. Again, shout out sa Quench Philippines. I-like nyo yung page nila, saka mag-comment kayo.
Check out Moto.
In fairness, isa sa pinakamagandang lasang tubig na maiinom ko or naiinom ko is itong part talaga dito.